So what's up guys? Nandito tayo sa garden ngayon at nakabotas tayo. Ano? Safety first muna tayo guys. Mangilaw tayo na ngayon ng ano, ng gagamba dito sa garden lang. May mga gagamba rito eh. O yun, may nakita tayo. Mangilaw tayo ng gagamba. Ito yung isa. Maliit pa. So hanap tayo ng malaki. Tayo guys. Dala ko ng kahoy para kung may ano man, may ahas man, mabulabog. Pero walang ahas yata rito kasi nag-grass cutter ako dito kanina eh. Maliit. Maliit na gagamba.